Rapper na si Omar Baliw, inakusahan si Pastor Apollo Quiboloy na ninakaw ang kanyang kanta.
Para sa aking balitang showbiz, hindi pa nakaupo, nagnakaw na agad. Ito ang matinding pahayag ng rapper na si Omar Manzano na mas kilala sa kanyang alias na Omar Baliw kay Pastor Apollo Quiboloy na tumatakbo ngayon sa Senado. Sa kanyang Facebook page, matapang na naglabas ng kanyang saloobin si Omar nang mapanood nito ang proclamation rally ni Quiboloy na ginanap sa Pasig City. Ipinost din nito ang clip na naturang video sa kanyang Facebook account kung saan maririnig ang kanyang kantang KNB, ngunit nilipatan ito ng ibang lyrics. Dito na sinabi ni Omar ang mga katagang, "Di pa nakaupo, nagnakaw na agad. Wala kaming kinalaman dito. Pwede pa tong ipabarangay, awit." Ayon kay Omar, inuulit umano niya na wala siyang kinalaman sa pagpapalit ng lyrics ng kanyang kanta dahil ninakaw ang kanyang kanta at binaboy, sabay post nito ng kanyang original song at sinabi nito ang mga katagang, "Ito legit." Kaugnay nito, bukas naman kami para sa panig ni Quiboloy.